Good morning. Ha? Tama ito. Alam mo rin kung bakit sobra ko. O hindi natin paparisukat, binubulan lang yan.
Ayan, ganyan ang paglalagay ng parisukat. Tansyado na ni Kuya Adong yan. Dahil yan ay eksperto sa paggawa ng saranggola nung araw pa.
O, ayan, pagka, pagka ano, dalawang bola yan, isang bola ito, isang bola doon.
Ah.
Pagka sisita. Ano pa naman, ano? Dadalhin ko
Ah. Dalawang bull sa taas?
Hindi, parang, parang hindi, parang hindi mabigat.
Ah. At dito nga ay nagdesisyon na kami na dalhin ito sa ilog para paliparin. Dahil doon kami nagpapalipad pagka ganitong kalaki yung aming ginagawang saranggola. Tara, let's go!
Mama sa sanga.
Ayan, nakikita nyo naman po, truck na ang pinanghakot na sasakyan dito. Teka lang, sakay tayo. Ayan, dahil sobrang laki niya, hindi ito kakasya dun sa kolong-kolong. Hindi kasya sa kolong-kolong to dahil sobrang laki nito. Oh, dalawang pakpak ako na bala, Kuya Dong. Tara, paliparin na natin to sa ilog. At dahil nga sa sobrang laki at lapad ng mga pakpak nito ay kinailangan talaga namin isakay pa siya sa truck para lang makarating sa lugar kung saan siya paliliparin. At dito nga ay medyo nahirapan kami sa biyahe pa lang dahil sa sobrang haba ng kanyang pakpak ay talaga naman sumasabit ito sa bawat dadaanan. Sa laki nga nito na may sukat na ten by fifteen feet ay talaga namang pahirapan talaga. Challenge to para sa amin. Ayan, naibaba na nga dahil sa sobrang laki nga nito. Eh talaga mang nahirapan kami sa pagbiyahe papunta rito sa pag pagpapaliparan nito. Ayun yung pakpak sumasabit dun sa dalawang gilid na ano, sobrang laki.
At ito nga talaga yung plano, kabitan namin ng GoPro. Kaya't nilagay na nga ni Bass Venture yung kanyang GoPro para makakuha naman kami ng magandang aerial view. Nung mga oras nga na yun ay medyo mahina ang hangin kaya't nagdalawang isip kami na paliparin. At dahil nga nandirito na rin kami ay sinubukan na rin namin. At dito nga ay kahit mahina pa rin yung hangin ay nagdesisyon na kami na paliparin. At ayun, ako nga pala ang hihila nito or magpapalipad kaya sa part na to ay hindi na ako nakakuha ng video. Excited na nga kami lahat na makitang lumilipad ang malaking saranggolang ito. Sayang lang talaga hindi kami nagtagumpay na mapalipad ng maayos yung malaking saranggola dahil napakahina naman talaga ng hangin ng mga oras na ito.
Kasarapan lang, kasarapan lang. Kasarapan lang yung lambot niya. Mahina naman hangin eh.
At dito ay nagdesisyon na lang kami na iuwi at sa ibang araw na lang paliparin.